Alam nyo ba na si Shinchan, dating uh, kasabayan niya ng mga Mojako, Doraemon, ano? Yung bumoboses kay Shinchan, kilala nyo ba kung sino? Okay, collector din ito ng mga toys. Okay, bukod kay Michael V, si Andrew E. ang bumo-voice over kay Shinchan. Shinchan, okay? Okay, ang makulit na bata, cartoon yan.
Pikachu!
Pikachu, ito. Ito, sino si Bulbasaur dyan? <laughs> Bulbasaur. Yan, si, yan, favorite ko yan, si Gon. Pero si Killua, mas favorite ko. Ayan, Hunter x Hunter yan. Online buddies, hindi nyo maitatanong. Marami ding laruan tong si Alvis. Hindi lang namin binablog. Kasi baka sabihin nyo magastos kami. Yung, nung nagpupunta kami sa Baguio, hindi kami nakakalimot dumaan sa mga mga vintage store doon, mga toys, mga iconic toys. Bumibili ko doon. Nawala na nga yung iba. Yung ibang mga toys niya nawala na. Kasi yung three years old siya, binabato lang kung saan-saan yung mga toys. Yeah, yan po yung mga vintage. Yung mga laruan nung araw, yan eh. Yan ang uh, mahal eh. Pero dito, mura lang oh. Yan. Yan po yung hindi nyo na makikita sa market. Hindi nyo na po makikita sa Shopee, Lazada. Okay, iilang tao lang ang nagmamay-ari ng mga laruan na kung tawagin ay vintage or yung mga limited edition na laruan. Hello, online buddies! Oy, napalibot tayo rito sa Robinsons Gapan, no? So, merong ano ngayon dito, exhibit, ano? Ang pangalan ay Hobbycon Philippines. So, para sa akin, pag sinabing Hobbycon Philippines, ito yung uh, parang mga iconic na bagay. Kagaya nung makikita natin ngayon. Ano? Mga libangan ng mga matanda at bata. Okay. Sabi nga, may mga vintage daw na laruan dito eh. So, mga iconic na toys. Hindi lang basta toy, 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 toy. Okay. So, ready? Come here. Dito tayo. Tingnan natin yung mga, ano, tapos magtatanong na rin tayo ng mga price. Magtatanong na rin tayo ng mga price, price dito. May favorite ko, ah, Ninja Turtles. Yan, Ninja Turtles. Di ba? Ma'am, pwede mo, ah, ha, wala pala dito. Sir, magkano po dito? Magkano po? Pwede po magtanong, magkano isa? Ito. One, one thousand apat po, no? Okay, one thousand pesos yung, uh, napakamura po. Vintage po yan, wala po palabas na ganyan ngayon. Tapos, sir, okay lang? Post ko po sa social media. Thank you, ah. Hanggang Sunday po kayo, no?
Yes po.
Thank you.
Sa Sabado Linggo, may cosplay po tayo, sir.
Okay, sala. Ay, Sabado Linggo, sir.
Opo, sir.
Sir, sir uh, tag ko po yung Hobbycon Philippines pag pinost ko sa uh, social media ko.
Opo, sir. Ayun po, sir, yung head organizer po namin, sir. Pwede niyo po siya kausapin para makuha niyo po yung full details ng event.
Ah, sige. Ah, sige, sige, sige. Salamat. P- pero pwedeng mag-vlog, ano, kahit hindi pa ako.
Opo, opo.
Sige.
Wala po problema.
Thank you, thank you, thank you. Okay. Sige po, babalik po kami. Mami, look at this, oh. Ito, oh, mga parang mga wooden, ano? Yan. Mga pinagsama-samang craft yan. Siyempre, locals, no? Mga Pinoy ang gumawa niyan. Ang lupit, no?
Siyempre, lilibutin namin lahat to para sa inyo, no? Ayan. Ganda, oh. Talagang wooden siya. Pipitikin ko, oh. Di ba? So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung uh, iba pang mga toys dito. Kagaya nito, oh. Dito. Oh. Ito, ang ganda, oh. Mga katana yan. So, dalawang klase ito. Metal tsaka wooden. Ayan yung mga katana nila. Kanina tinanong natin yung price, napakamura. Bisitahin niyo po ito dito sa Robinsons Gapan. Meron, meron silang ano, cosplay. May cosplay sila sa Sabado at Linggo. Pumunta po kayo bago bago yon. Dahil baka bukas, ah bukas ano? Dudumugin to bukas sigurado. Pasensya na kayo guys sa video natin, medyo malabo ng konti. Kasi uh, medyo kulang yung lights natin. Pero pinakamaganda maglibot kayo. Ito, ngayon lang ako nakakita ng ano. Ito, ano, steel. Ito wooden, katana. Masarap i-display sa bahay ito. Actually, kontento ka na. I-display mo lang kahit di mo paglaruan. Ah, meron pang hat. Sir, okay lang. Pwede po pa-testing sa anak ko. Okay. Pa-testing natin. Okay. Ito yung hat ni Luffy. Okay, goma goma. Sabi mo, goma goma.
Goma goma.
Ayun na, <laughs> goma goma. Parang lasing ah. <laughs> Ayan, ang ganda. So, tingnan mo. Ganda. Mio, kompleto. Si Zoro, Luffy, at ang at iba't ibang uh, mga iconic toys, no? Kanina, mami, kanina may nakita akong mga ano eh, parang ano siya, vintage yung, parang second hand siya na toys. Ang mura lang. Dito. Pero dito muna tayo, tingnan natin to. May sticker sila, cards, et cetera. Oh. Punta po kayo dito. Tapos isang set to. Sir, pwede po magtanong, isang set po siya? Ay, sorry po. Kala ko po kayo po yung owner, ano? Sorry po. Aba, pwede po magtanong kung isang set po siya, magkano po siya?
Ah, in- ah, individual yan, sir, eh.
Aba, magkano po isa?
Ah, one fifty to one eighty each yan, sir.
one fifty to one eighty each lang, napakamura po. Sir, okay lang po ha, post ko po social media, tag ko lang po kayo.
Sige lang, sir. Sige lang, sir. Sir, picture mo, sir, kung ano, para.
Ay, okay. May paki-video, may page sila, screenshot na natin. Yan. So, Ram and Sam's Toy Collection. Mahilig po kami sa toys eh. Yung anak namin na yan, mula po. Sa Baguio po kami bibili, kaya lang napakamahal po. Eh, dito, mura, ano? At uh,
Sige, sir, one hundred to two fifty lang sa mga small figures. one hundred to two fifty.
one hundred to two fifty lang. one hundred to two fifty. Ayan. May videoan mo kami ni Sir. Sir, okay lang. Para makita. Okay, sila po ang uh, Ram and Sam's Toy Collections. Dito po, oh, malapit po sila sa stage. Libutin nyo po. May cosplay po sila sa bukas sa linggo. Dudumugin sigurado to. Sige po, sir. Thank you, ah. Ayan.
Slam Dunk, oh. So, ayan, si Gori, Rukawa. Ito, ito. Si Gori, si Rukawa, si, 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 ano, si Sakuragi. Ewan ko, si, kung sino to, si, kalimutan ko yung pangalan ng dalawa to. Kalimutan ko. Basta ito, kilala ko, yung three-pointer yan eh. Okay? So, dito tayo, oh. Ang ganda. Talagang sulit na sulit. Ang camera ni Maestro Bino here. <clears throat> one fifty lang, oh. Mura. Mas one twenty lang. May pan-display ka na. Ganda, oh. Talaga naman. Oh, yes. Si, ano yan? Si Detective Conan. Yan. Favorite na cartoon movie ko yan. Yan si Zorro. Ay, hindi. Oh, si Zorro yan. Si Zorro. Tama ba ako? <laughs> Baka mamali ako. Naruto. Ito, oh, tingnan mo. Yung figure na to. Yan. So, three D siya. three D. Yan, three D. Diba? Kitang-kita three D yan. Wanted. Okay. Ayan, Ninja Turtles. Okay, mami, banata natin yung gitna. Dito tayo sa gitna. Tayo sa gitna. Puntahan natin yung ano, puntahan natin yung yung mga vintage dito, yung parang mga second hand, pero mukhang bago. Vintage kung tawagin nga. Dito ba yun, Mi? Ay, dito, dito, sorry. Dito pala. Dito, dito, dito. Anak, don't touch daw, sabi. Don't touch daw. Sir, okay lang po. I- I-vlog ko po, okay lang po. Apo, thank you. Yeah, yan po yung mga vintage. Yung mga laruan nung araw, yan eh. Yan ang uh, mahal eh. Pero dito, mura lang, oh. Yan. Yan po yung hindi nyo na makikita sa market. Hindi nyo na po makikita sa Shopee, Lazada. Okay, iilang tao lang ang nagmamay-ari ng mga laruan na kung tawagin ay vintage or yung mga limited edition na laruan. Kagaya nito, mga Power Rangers, Ultraman, something like that, no? At eto pa, oh. Ito, Zoid. Kompleto. Mga vintage car, yung mga gawa sa metal yan. Hindi basta-basta yan. Ito, mga gawa sa metal. Ito, to. Yan. Kompleto tayo dyan. May tingnan natin tong ano, yung Gundam. Ganda, oh.
Yan oh. Yan oh. Fire. So ito Gundam. Gusto kong uh, may video ako kasama tong Gundam. Okay. Di ba may kantang ano, Gundam Wing, na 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 na. Ito siya oh. Yung mga Gundam na kung saan, yung mga batang uh, lumaki beyond uh, year two thousand, ano, hindi nila alam yung mga Gundam Gundam na yan. Sa YouTube nyo lang ma makikita yan. Okay? Pero ito, naabutan namin yung mga Gundam, uh, ano yung Voltron ba yun? Voltes five naabutan ko. Yan, parang di ko alam eh. Pero ito Ultraman to, sigurado. Yan, Ultraman yan. Ultraman Tiga, Tiga-saing, Tagalaba, Tagaluto, Tigaluto. Si Klilin, no, kompleto yan. May mga poster din sila, mi. Ayun, no, mga poster. Mga poster yan, oh. Kompleto yan, oh. Yes. Online buddies, hindi nyo maitatanong. Marami ding laruan tong si Alvis. Hindi lang namin binablog. Kasi baka sabihin nyo magastos kami. Yung, nung nagpupunta kami sa Baguio, hindi kami nakakalimot dumaan sa mga mga vintage store doon, mga toys, mga iconic toys. Bumibili ko doon. Nawala na nga yung iba eh. Yung ibang mga toys niya nawala na. Kasi yung three years old siya, binabato lang kung saan-saan yung mga toys. Di ba? May, oh, may ano, tirador. So, hard plastic yan, tirador. Ayan. Pilatok tirador. Ayan. Slingshot sa English. Pleto tayo dyan. May mga poster pa, oh, ang ganda. Okay. May mga poster pa. So, ito, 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 ang ganda. Ngayon ko lang nakita na tutukan, no? Hunter x Hunter, mami. Ito, ito, ito. Hunter x Hunter. Ayan, no? Si Leorio, si Killua. Hello, sir. Sir, okay lang po. Yan, si, yan. Favorite ko yan, si Gon. Pero si Killua, mas favorite ko. Ayan. Hunter x Hunter yan. Meron pa bang pelikulang ganyan? Okay. Meron pa ba ngayon? Ito, eh, Alvis, kilala mo to? Sino yan, oh? Ano pangalan yan? Kalimutan ko. Ayun, Shinchan. Okay. Okay. Okay, trivia, trivia. Trivia. Trivia tayo. Alam nyo ba na si Shinchan, dating uh, kasabayan niya ng mga Mojako, Doraemon, ano? Yung bumoboses kay Shinchan, kilala nyo ba kung sino? Okay, collector din ito ng mga toys. Okay, bukod kay Michael V, si Andrew E. ang bumo-voice over kay Shinchan. Shinchan, okay? Okay, ang makulit na bata, cartoon yan.
Kaya sige, research nyo. Ang gaganda. Okay, ulitin ko, Saturday, Sunday, meron silang, uh, uh, ano yun? Cos, cosplay. May cosplay sila. Dudumugin tiyak to bukas, saka sa, sa linggo. Kaya kung ako sa inyo, libot na kayo, kagaya ng ginagawa namin. Nagka-canvas na kami kung ano ibibili namin. Yung, matutukan mo ng camera, yung sinasabi mo. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Sino yan? Ito si Naruto. Ayan.
Ay, yung kabila. Ay, si Kakashi.
Ay. Sir, pwede pa magtanong kung magkano po ito? two fifty only. Mabigat yan, no? two fifty lang. Pero pag binili mo sa store yan talaga, nasa, bibirahin ka ng mga three fifty, five hundred, ganyan. Sa ibang store, no? Dito lang mura kasi exhibition and of course, ah, uh, ika nga, promo. Hindi ito yung original price talaga niyan eh. Naniniwala ako. Mas mahal pa to sa naka-post ngayon. Mura na, punta na kayo. Mami, oh, Pokemon. Tingnan mo yung mga iconic na, no? Okay, may kilala ba tayo dito? Sino to?
Pikachu!
Pikachu. Ito. Ito, sino si Bulbasaur dyan? <laughs> Bulbasaur. Bulbasaur. Ito kayo.
Yan, ay yung blue.
Ito, hindi ko kilala. Si, baka mali ako ha. Si Bulbasaur ba to? Hindi ko alam kung sino to. Okay, basta. Yan yung mga laruan namin dati. nineties. Hanggang sa year two thousand. Hanggang ngayon meron pa niyan. Nagkaroon pa nga ng games, di ba? Next di tayo. May mga keychain din, oh. Mga keychain, t-shirts. Ayan. Keychain, ang cute-cute, oh. Ayan, oh. Keychain, tapos, an anak, wag.
Anak yan.
Anak, bawal hawakan. Bottom pins yan, tawag dyan. forty pesos, three for one hundred. Bottom pins, keychain, t-shirts. Oy, may, ano, colored henna tattoo pa sila. May colored henna tattoo. Okay, pwede silang magpatattoo ng anime, kahit anong gusto nila. Nabubura yun, ano, hindi naman masama yun. Ah, uh, just to put a tattoo on your skin, especially yung mga favorite, mga iconic na anime, pwede nyo ilagay. Ito sabi ni Alvis, kamukha ko daw to, kaya medyo na napikon ako ng konti. <laughs> Si Majin Buu. Majin Buu. So isang set nine hundred, tapos two hundred pesos lang uh, pagka isa-isa. Majin Buu, favorite ko rin yan, no? Yan ba yung ano ginagawa ng ginagawa niya chocolate yung ano sarili niya? Ay, sarili niya. <laughs> Yung mga kalaban, mga tao. Doraemon, no? Kompleto tayo. Yan, no? Doraemon, yan, no? Yan, Doraemon. Okay. So selfie tayo. Picture tayo. Wag na, wag na, wag na. Okay, mami, bigyan mo nga ako ng isang ano, uh, picturean mo ako. Baka naka-live, ha. Isang uh,